Nakapicture na kami ni ate dito kanina eh.
Ayan o.
Ate, ano.
Isang mapagpalang hapon sa ating lahat.
Kasi mamaya marami na.
Hindi tayo magmamalakas ng boses kasi madistract sila. Tahimik tong lugar na ito guys.
Okay lang yan.
Dito may privacy
Ay, oo. Kasi
ang bawat tao. Ayan.
Doon sa likod.
Ayan o.
Ikutin lang, ikutin, ikutin.
Sa lukuyang nag-a-arrange ng ano, lamesa at saka upuan. Ayan.
Pangit, pangit na lang dito sa kasagapan. Eh, ganun mo na.
Baka mainit naman na dyan, kapatid.
Ay, hindi. Pag ganun na eh.
Oh, tignan mo si vlogger, oh.
Ayan na, ayos mo nga patay kayo!
<laughs> Hello, vlog!
Pag ganun na. Lilong na ito mamaya. Wala na. Dito, iusog mo dito.
Ayan.
Ayan, para may isang upuan pa dyan.
Ayan o, napuwersa tuloy yung mga nagluluto na sumiksik doon sa silong. Sa may ano nila. O, makita nyo. Isang mapagpalang hapon. Mga matatapang itong mga, oh, ayan, makita mo ah. Sa porma pa lang eh, parang mataray ang dating. Pabiwa-biwang. <laughs> Pero hindi natin na anuhin yan. Kasi may sariling mundo yung mga yan. Yan, magkukuber ng ano, lamesa. Ang kukuberan.
Baka yung may mga table, ay yung mga table lang lagyan natin ng upuan. Ay, ano ba?
Yan. Panoorin natin sila kung ano ang kahihinatnan ng kanilang ano, desisyon.
Tapos lagyan ng gray sa gitna, ay silver. Silver and white daw eh. Ay, white and
Mga ano, interior decorator itong mga ito.
white and yung silver. Ganon, sabi niya.
Uh, nagkakaroon ng ano, pare-parehas guys na matataka, matataray. Pero hindi natin sila kukundenahin sa mga ganung sistema nila. Yan. Yan, makita nyo. Ganda. Yung ayos nila.
Kaninong jacket ito?
Alam ko kay Marwel yan. Kay Marwel yan.
Ayan. Isang malaking pasasalamat sa mga Nagsisimba dito yung mga guys. Kaya
Is your honor na tayo.
tulong-tulong. Bayanihan.
Ayan.
Sabi nga, nakikita nyo. Paparating na yung bagong kasal. Naku, ito na yata sila.
Nandiyan na.
Kalsipot, your honor. <laughs>
Ayan.
Ayan na guys.
Hi, vlog!
Sa katuwaan nila eh. Binibiro pati tayo. Ayan, kita nyo.
Eh, mukha ko naman nakikita ko. Hindi, yung mukha ko nakikita ko. One. One. Kuhanin ang paa. Wala kayong paa.
Ayan.
One, two.
Ang paggagawa. Kita nyo.
Sa kamay din na natin sa pagtuto.
Ay, ito muna! Puti! Hindi yan! Huwag nang lagyan yan, no? Maganda na! Hindi na nga.
Ayan guys, magandang hapon. Tinatapos na natin ito. Sisibat na rin ako, uwi na ako.
Marami kasi
Eh, medyo malayo pa ang bahay.
Hindi pwede ang isa, dalawa. Unahin mo, Green.
Sana magustuhan ninyo ito. Itong ating maikling video.
Hindi lang yan. Lalagyan naman ng bangko yan.
Ayan.
Medyo kanan mo ito ay. Medyo tabunan mo ito ay.
Pag napanood ninyo ito guys, huwag kalimutang mag-subscribe.
Palahan mo ng ng budyangin.
Ayan. Pindutin ang notification bell. I-share na rin para updated kayo sa mga marami ko pang upload na ibibigay para sa inyo. Hindi tayo pwedeng magmalakas ng boses. Alam naman ninyo na katulad ng sinabi ko, ito ay isang bagamat public pero may privacy dito. Yan. Diyan kasi guys yung nakikita nyo na yan, may aircon na yan is
Lagyan nyo rin ng upuan dito, oh. At sigurado may people din dito.
bahay ng Diyos. Tawagin. Salamat at magandang hapon. Bye-bye.